Pangatlong video natin ngayon. Pasensya na kayo. Maalog kasi yung ating camera eh nakalagay sa bisikleta natin. Dahan-dahan lang ako magpatakbo. Relax lang ako. Sila lang yung mabibilis. Oh, siyempre, narinig niyo yung pitik. Isang malupit na ano, baba. Para medyo bumilis konti. Ayan. Ayan, di ba? <clears throat> Meron ako dadaan dito, nagtitinda ng mga ilaw. Kawawa naman to si kuya. Iniisip ko, paano kung wala siyang benta? Pauwi siya, ayun oh. Ayun oh. Paano kung wala siyang benta? Diba? Wala siyang benta. Kawawa naman. Uwi siya ng walang kita. No? Kaya pinipray ko siya lagi. Tuwing makikita ko, dadaan ako na magkaroon siya ng benta. Wak! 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 Tingnan mo. Ah. Babanggain ako ng motor. Sorry, napamura tuloy ako eh. Akala ko hindi ako nagla-live. Babanggain ako eh. Bakit na naman eh? Malastig talaga to oh. Grabe, sobrang malas talaga pag bumabiyahe tayo ng gabi. Nauurat ako. Kaya ayoko na pumasok ng gabi. Disgrasya ako dito sa ganitong sistema. Nakakaurat. Ano natin to? Eh, siyempre eh, papasok tayo sa trabaho. Eh, malay mo, siya pauwi na. Siyempre, bilisan natin ng konti. Baka tayo malate. Naurat talaga ako pag panggabi. Sir! Ingat! Ingat! Pangatlo na! <laughs> Ah, yun, teacher namin, Sir Manos. Pangatlong gabi ko nang nakikita yun. Pauwi na siya, galing sa gym. At ako naman ay papasok sa trabaho. Yes, papasok ako ngayon. Yung mga riders, oh. Gabi, kawawa naman. Bakit? Siyempre, walang ilaw, walang helmet. Tapos yung truck pa, oh. Oh, dapat may helmet, tsaka may ilaw. Ah, Pogi! Sabi lang, maglalagay kayo ng ano, ilaw. Yan. Pag nagra-ride sa gabi, maglagay ng ilaw. Para safety, di ba? Sa helmet. Ingat kayo.
Ang mga bata. Ganun din ako dati. Pinapagalitan ako. Oh. Tuwak, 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 tuwak. Tuwak. Okay. Dito na tayo sa Evacom. Yan. Pogi, wala kayong ilaw, Pogi. Palingon ng lingon, maglagay kayo ng ilaw. Ay, disgrasya kayo niyan. Saan punta nyo? Stoplight eh. Stop muna tayo. Stoplight eh. Okay lang. Kaso truck to eh. Sura eh. Stop.